At ang sunod nating puntahan dito sa Q Park ay ang kanilang chapel. Uh, nasa ibaba yun ng bahagi ng Q Park. Uh, mga five hundred meters away from the statue of the Virgin Mary. Tsaka ang ganda ng view dito kung ikay pupunta ng chapel. Yan o. Wow! Medyo ingat lang sa daan kasi minsan may encounter. Tsaka malalim pa yung gilid. At yung bahay na yan parang isang kumbento. Kapag Holy Week, yan siguro ang tinitirahan ng mga pari at saka mga madre. At yung asul na bubong na yan, yan ang kanilang chapel. Yan ang ating pupuntahan. At saka pagkatapos sa chapel, doon naman tayo sa Station of the Cross. Kaya enjoy lang. Ito kasing Q Park sa Barangay Bulwang sa lungsod ng Compostela ay nagigitnaan ito ng malalaking lungsod at syudad. Sa syudad ng Danao at sa lungsod ng Liloan. Yan. At ito na ang kanilang chapel. Ang chapel ng Q Park. Hinay-hinay tayo dito kasi may nagdadasal. Tsaka ang daming mga bata nang bibenta ng mga kandila. At ang ganda pa ng chapel ng Q Park.
At dito banda sa chapel ay kitang-kita pa rin dito ang the Statue of the Virgin Mary. Yan o. At ang susunod nating pupuntahan ng itong mga Station of the Cross ng Q Park. Tara, enjoy lang! At nag-uumpisa na ang parami ng mga tao. Ito kasing Q Park, pag Holy Week, ito ay dinadagsa ng mar- napakaraming tao. Saka hindi lang mga Pinoy, pati na rin mga foreigner. Dito kasi sa Q Park, kahit hindi Holy Week, pwede kang bumisita dito. At sa may mga planong bumisita sa Q Park, diretso na kayo sa Barangay Bulwang. Iyon talaga ang pinaka-entrance ng Q Park. Ang ganda ng pagka-landscape ng bawat station. Yan o. Wow! Basta huwag kalimutang magdala talaga ng tubig. Kasi sobra paakyat dito. Ihingal talaga kayo bago kayo makarating sa cross. <laughs> At kami ay nakarating na sa main attraction ng Kalbaryo ng Q Park. Dito mo makita ang replika ng tatlong krus uh, kung saan ipinapako ang ating Panginoong Hesukristo. At para sa akin lang naman, ang Holy Week ay hindi lang para sa iisang relihiyon. Ito'y para sa lahat ng relihiyon na ang pinaniwalaan ay ang Panginoong Hesukristo. Yan. Enjoy lang!
At kami ay pauwi na. Uh, huwag bibitaw kasi marami pa kayong magagandang view na makikita dito sa Q Park pag-uwi namin. Enjoy! At tayo'y pauwi na at huwag bibitaw dahil may makita pa kayong magandang view dito sa Q Park bago tayo makauwi. At huwag mabahala sa pagpunta dito sa Barangay Bulwang sa Q Park kasi mabait naman yung mga tao dito sa Barangay Bulwang. Safe na safe dito. Yan. Enjoy the view!
Please like, share, and subscribe naman po.